Hello guys! Good morning, good evening. Hello guys. Ayan si Ford Focus guys. Ayan o, tingnan nyo naman. Nandito tayo sa Valley Tire. And guys, magpapalit tayo ng gulong for winter tire. Ayan guys. So ngayon, tomorrow pa natin siya makukuha. So lakad-lakad muna tayo. Kwentuhan muna tayo guys. So ayun. Kumusta po kayo dyan guys? So iwan muna natin yung kotse doon. At bukas daw po ng umaga kukunin or bago ako papasok ng work. So ayan guys. Sobrang lamig guys ng panahon ngayon dito. Umuusok ang aking bibig. <laughs> Ayan guys. Kumusta po kayo dyan sa Pilipinas? Hope that you are in a good condition right now. Ayun guys. So today ay gagala tayo ng konti. Ayun guys. Kasi siguro simula nung nagkakotse ako, bihira lang akong makapaglakad guys. Dahil alam nyo naman, laging busy ang inyong mabait na bata. So ayun guys. So dito guys, kailangan talagang magpa-change tire kasi napakahalaga na safe lagi tayo kapag magda-drive. Hi. So yun guys, mail. Ano yan, nagsesend siya ng mga mail sa mga mailbox. So yun ang tagahatid ng mga sulat guys. So ayun guys, sobrang lamig ngayon. So talagang kailangan <laughs> kong magtatlong damit. Tingnan nyo naman guys, tatlong damit yung gamit ko ngayon. Tapos naka ano lang ako, naka hoodie cap. So mga dahon guys, naglalaglagan na. Wala nang halos dahon yung mga puno dito guys. Karamihan kulay brown. So para hindi po, meron tayong klase ng tires ngayon guys dito sa Canada, which is the winter tire and the summer tire. So every year, nagpapalit po kami ng tire o every half a year para po safe ang aming mga pasahero, ang aming mga syempre yung mga unang-una sa amin ng mga driver. So napakahalaga po na Nag-change po lagi tayo ng tire kasi madulas ang daan. So meron pang winter tire na gulong or tire at meron din pang summer. So kung ayaw mong mapudpud yung gulong mo, magche-change ka ng tire para tumagal yung tire mo. So yun lang <laughs> naman dito guys. So nasa iyo yung choice kung magwi-winter tire ka or summer tire. Pero habang sa summer, dapat dahil hindi na masyadong madulas ang daan, dapat mag-summer tire ka. Diba guys? Pero meron tayong all season guys din na mga winter tire. So yon. Grabe, hiningal ako guys. Tingnan nyo naman. Pataas ako. Papunta sa bahay ni Kuya. Ay. Grabe guys, sobrang lamig. Kahapon, nag-start na yung raining ng snow dito guys. So ayun, tingnan nyo yung lalim niya guys. So, ang lalim. Nandoon yung Valley Tire. Kung saan ako nagpapalit ng tire. So bukas ko pa yun makukuha. So mag-overnight yung sasakyan doon today. Ay nako. Guys, ang dami kasing ano, ang daming dapat ayusin pa. So hindi ko alam kung paano ako ngayon guys sa pagpasok, pero siguro maglalakad na lang muna ako for the meantime, or makikisabay na lang sa mga kasama sa work. Ayun guys, ano yung lalaki ng mga puno guys, oh. Sobra. Wala nang dahon. Pero kapag summer guys, sobrang laki na. Sobrang green yan. Ayan guys, ito yung bahay sana noon na bibilihin natin. Kaso hindi kami nagkasundo nung may-ari. So yan na. May bago ng owner. Nabili na nila. Ay yung salon ni Kuya. So nasa Cornwallis Street siya guys. Ayan, Commercial Street. So ayun guys, 258 Cornwallis Street, Kentville, Nova Scotia. So yun, nandito na tayo sa bahay ni Kuya. Ayan, sa salon niya guys. Please support Aling Manalo Hair Salon guys. O yun ha, na-promote ko na kuya. <laughs> Ayan guys. Laki rin ng bahay ni Kuya dito guys, sobra. So kapag ano na, pag winter na, itong tubig na to magiging ice na guys. <sighs> Napagod ako doon guys. Tingnan yung mga tanim kong kamatis guys. Nasira na sila guys. Ay, ganun talaga. Nasira na sila. So yung mga puno namin dito wala na. Yung tanim kong ano, Natuyo na. Sayote. Ayun guys. So, sobrang init. Ayun yung aring araw. Oh. Okay guys. See you on my next vlog guys. Bye-bye!